Maliban sa sektor ng pangkalusugan at agrikultura, isa rin sa mga pinagtutuunan ng pansin ni Governor Ramon V. Guico the third ang industriya ng turismo sa Pangasinan. Sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan sa iba't ibang ahensya at mga lokal na opisyal, sunod-sunod ang mga inisyatibong ipinatutupad para mapalakas ang turismo ng lalawigan. Ayon sa Provincial Tourism and Cultural Affairs Office o P T C A O, umabot sa higit milyong-milyong turista ang bumibisita sa mga tourist destination ng probinsya. Kabilang dito ang Manaoag Church, Bolinao, Hundred Islands sa Alaminos at ilan pang sikat na mga beach resorts.
With uh, more than ten million day visitors flocking to our tourist uh, destinations like Manaoag, uh, Bolinao, and Alaminos, and the other beaches in Western Pangasinan.
It is a major tourism destination sa province kasi nga po, Hundred Islands is the very first national park in the Philippines. Actually, in the four days na holiday, noong April seventeenth to twenty, uh, ang aming tourist arrival total is twenty-four thousand four hundred sixty-four tourist arrival. Yan po yung apat na araw lang po yan.
Bilang tugon sa dumaraming turista, isa sa mga malalaking proyekto ng lalawigan ay ang Pangasinan Link Expressway o P L E X. Ito ang magdurugtong sa T P L E X patungo sa mga bayan ng Binalonan, Manaoag, Calasiao, Lingayen at Alaminos upang mas mapadali ang paglalakbay.
This Pangasinan Link Expressway, it will open so many doors for the other towns and cities of Pangasinan. There will be more ease in travel within the province and outside of the province of uh, Pangasinan.
Bukod sa naturang infrastructure project, pinagtutuunan din ng pansin ang pagpapaunlad sa mga pasilidad ng Manaoag Church. Isa ito sa mga kilalang religious tourist spot ng lalawigan.
Talagang challenge dito is the traffic and the volume of vehicles coming in. Though Manaoag is the blessing capital of the country, we are the number one uh, destination for the whole Region one and at the same time, uh, true gateway of Pangasinan. Kaya nga all the more na nagpapasalamat kami sa provincial government through Governor Monmon Guico na binigyan po niya ng uh, atensyon itong aming mga pangailangan sa Manaoag.
Samantala, isinusulong din ni Governor Guico ang pagtatayo ng Trade Center at Convention Center sa Manaoag.
In Manaoag, you have a natural count of uh, visitors. Why didn't we also put up a trade center and convention center?
Sa bayan po ng Manaoag at ginagawa na po iyon, nasimulan na po, mabubuksan ang mas marami pong development.
Sa Lingayen naman, kasalukuyang isinasailalim sa redevelopment ang Capitol Complex. Kabilang dito ang pagtatayo ng reflective pool, interactive fountain at ang eleven-story government center na may convention hall. Makikita rin dito ang Banaan Museum na nakapagtala na ng mahigit walong libong bisita noong nakaraang taon. Sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third, malinaw ang kanyang hangarin sa Pangasinan patungo sa pagiging maunlad na sentro ng turismo sa Hilagang Luzon. Sa tulong ng mga proyekto, suporta ng mga opisyal at aktibong partisipasyon ng mga mamamayan, malapit nang matamo ang layuning gawing Tourism Mecca of the North ang lalawigan. Valerie Dismaya, R N G News.